Magandang hapon mga ka-idol. Tayo ay pupunta ngayon sa Dagupan City. Tara, samahan niyo ako. Samahan ko si Commander, magpapacheck up. Papacheck up siya sa <clears throat> Nazareth Hospital sa Dagupan City. Ang oras ngayon ay alas 4:02 ng hapon mga ka-idol. Pero ang ganda ng panahon, oh.
Medyo matraffic.
Palubog na kasi yung araw. Pati daan, maliwalas. Walang traffic mga ka-idol.
Traffic, traffic. Dahil sa stoplight.
Andito na tayo sa parte ng Dagupan City. Along the Perez Boulevard. Nandito na tayo sa kanto ng De Venecia Road, Calasiao. Pero dire-diretso tayo dahil pupunta tayo ng Nazareth Hospital.
Dagupan City.
Mga idol, nandito na tayo sa Dagupan City. Nasa highway tayo ng Perez Boulevard. Mga Lods, maraming maraming salamat pala sa mga matyagang nanonood sa aking mga video.
Dagupan Auto.
Sana wag nyo akong iwanan. Perez Boulevard, Dagupan City. Malaking bagay na sa akin ito. Pag nagustuhan mo itong video ko, ka-idol, mag-comment ka naman. Maliwalas yung panahon. I-like mo na rin. At kung pwede, i-share mo na rin, mga ka-idol. Ayan, tingin-tingin sa mga paligid mga ka-idol. Oh. Ang lalaki ng mga building.
Sa gilid ng highway, pupunta tayo sa Nazareth Hospital. Samahan natin si Commander at sinumbong ang kanyang asma.
Ayan, malapit-lapit na tayo.
Ayan, malapit na tayo. Ayan, tingin-tingin sa mga paligid mga ka-idol. Oh. Ang lalaki ng mga building. Sa gilid ng highway, pupunta tayo sa Nazareth Hospital. Samahan natin si Commander at sinumbong ang kanyang asma.
Ayan, malapit-lapit na tayo.
Ayan, malapit na tayo. Ayan, marami ng jeep na aking nakakasabay. Andito na tayo sa mga parte ng mga maraming eskwelahan. Ang ganda ng Dagupan City mga ka-idol. Ayan, medyo naipit tayo sa traffic mga ka-idol dahil stoplight.
Perez Boulevard. May Perez Boulevard.
Ayan, malapit na tayo mga ka-idol sa ospital ng Nazareth.
Yes!
Kaya huwag kalimutan mag-comment.
Ay, ay, may patawid. Uy, muntikan na.
Oh my God.
Perez Boulevard. Comment ka naman, Jules, kung nagustuhan mo. I-like mo na rin at i-share. Malapit na tayo pero naipit pa rin tayo sa traffic. Bagay, malapit na. Kakanan na tayo dito ay. Tingin-tingin tayo na mapagparkingan.
Yan, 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 kalumpatan ay.
Andito na tayo sa Nazareth Hospital. Okay, bye-bye na mga lods. Bye-bye-bye. Sa susunod muli.
Malapit na tayo pero naipit pa rin tayo sa traffic. Bagay, malapit na. Kakanan na tayo dito ay. Tingin-tingin tayo na mapagparkingan.
Yan, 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 yan.
Andito na tayo sa Nazarene Hospital. Okay, bye-bye na mga lods. Bye-bye bye. Sa susunod muli.